Hapon mga ano. Ma'am. Hapon mga lods. Ah. Mayong hapon mga lods. Uwi na naman. Paggabi na. Paggabi na tayo. Ay, nako. Ito mga lods, oh. Lahat-lahat marami ng ano, tawag nito, na widening. Ito lang natira, oh. Oh, yan, oh. Yan. Hindi ba nila na widening to? Ayan, oh, yan, yan. May tubig pa. Hindi pa nila nilagyan ng ano. Disgrasya to kay may tubig pa. May tubig pa mga lods. Delikado yun. Gabi. Kaya mga lods, oh. Like. Iwan naman kayo ng bakas dyan mga lods. Ganun naman kayo. Tulungan lang tayo mga lods. Alas 6. Alas 6 na pero ano pa no? Maliwanag pa no? Alas 6 na pa. 16 na ng hapon pero ano pa? Maliwanag pa. Yan oh. Ano mga lods oh. Dami mga prutas mga lods oh. Yan. Diyan ako nabili pag ano, tuwing sahod ko. Daming ano dyan. Daming pakwan ngayon oh. Daming pakwan ngayon.
Dito lang tayo dadaan mga lods sa kabila kay daan man lang tayo. Itong ano ko mga lods, itong Rusi ko, marami pang sira to. Kaya dinadandahan ko ng ano, yung kadena niya, yung sprocket nito, ayusin ko pa. Mahirap pala mag tawag dito. Mahirap pala mag ano ng maintenance na dalawang motor. Lalo na pag ano, pag yung sahod mo is pang kasya lang sa pamilya mo. Oh? Hirap. Kaya dinadandahan ko rin yung ano nito, tawag nito, maintenance niya. Yung isa kong motor, isa kong Yamaha, okay na yon. Okay na yon. Wala nang problemahin nun. Basta nakatambay lang siya. Ito lang dinadala ko mga lods kasi ano to eh, kumbaga malapitan lang. Yon, naka ano na yon. Wala na akong lalahanin dun sa isa, sa Yamaha ko. Pero ito, dami pa tong kailangan ano yun. Side mirror, wala. Busina, wala. Busina niya. Ito yung mga kulang niya, eh, kadena, sprocket. Ano pa ba? Oo. Tapos ano, papalitan ko pa to ng ano, gas lining. Patay ah, ayos ah. <laughs> Sana yun ah. Asawa ni Mami Bibit. Vlogger din ba? <clears throat> Maliwanag pa, mga lods, oh. Yan, oh. Yan. Maliwanag pa. Daan. Dati dito, pag umuwi ako dito alas 6. Ang out ko alas 6. Sus. Grabe na kadilim dito. Ngayon maliwanag pa. Maganda pa talaga mga ganito ng ano, palagi ba. Mga alas 6 pa lang, ganito na yung kaliwanag. Okay na sana yun, no? Pagpasensyahan nyo na, mga lods, yung ano natin, mga lods, yung camera natin kasi, tsaka yung boses natin.